Marlon! Ayun yung camera, Marlon.
Will, binabati ko po lahat ng taga sa amin, sa Barangay Parasan, Jaro Leyte po, tsaka yung mga anak ko, na binabati, sana mag, wag kayong ano sa mama nyo, kahit na lumayo yung mama nyo, kahit nag-abroad siya, nak, para sa, sa atin, yung ginawa ng, yung ginagawa ng mami nyo.
Bati na!
Dito lang ako mga anak, alagaan ko kayo. Hindi ako magsasawa.
Ayun. Bale, ilan ang anak mo, Marlon?
Dalawa, si Sir Will, dalawa.
Nasaan?
Nasa biyanan ko po, iniwan ko po muna.
Saan? Ah, ngayon.
Opo.
So, dalawa anak mo. Ano trabaho mo sa construction?
Isa po akong mason, nine years na.
Mason.
Oo.
Okay. So, yung dalawa mong anak, nasa iyong biyanan.
Oo.
Ang asawa mo, nasaan?
Nasa Saudi ko, Sir Will.
Matagal na ba?
Bali, two months pa lang po mahigit.
Kaalis lang.
Oo. Y- Oo.
First time.
Yung, ay, bali, dati na po kasi siyang umalis, pero may ano po kasi siya noon, may punang pamilya.
Malis. Pagbalik.
Napangasawa ko po siya, may dalawa po siyang anak.
Ah.
Tapos, nung nalaman ko na hiwalay na sila ng asawa niya sa una, niligawan ko po siya sa Facebook.
Naku, sa Facebook, ha?
Ah.
Facebook lang! Okay, tapos. Mm.
Tapos, yun, Sir Will, eh, nagandaan po ako sa ano niya, sa mukha niya.
<laughs> So, yung dalawang anak, anak nyo, ha?
Tsaka, pin, oh, dalawa, dalawa.
May dalawa ka rin anak sa kanya.
Oo.
Okay.
Bali, yung panganay niya sa una niyang asawa, nandun sa pamilya ng lalaki.
Lalaki.
Tapos yung pangalawa niyang anak na lalaki, seven years na po sa, sa akin, ho.
So, tatlo ngayon na inalagaan mo.
Bali po tatlo.
Ah, okay. So, two months lang umalis. Bago lang.
Opo. Kasi siya dati na po kasi siyang D H, kaya mas
Eh, ah, ano, ano siya ngayon? Ang trabaho niya? D H din.
D H po.
Sa Saudi.
Oo, sa Saudi. Ho.
O baka makita ka sa Facebook, YouTube, at sa G M A Pinoy T V. Batiin mo yung asawa mo.
Mang, dito na ako. Salamat, salamat sa lahat-lahat ng suporta mo sa akin, sa lahat ng pagpapalakas ng loob mo sa akin. Nandito lang ako, di ko pababayaan yung anak natin kahit anong mangyari.
Eh, siyempre, mahirap. Saka dalawang buwan pa lang eh. Medyo malungkot.
Oo, tsaka katunayan, Sir Will, yung anak kong three years old po, dumidede pa po kasi. Tapos umalis po yung mami niya.
Naku.
Pagising po ng baby namin, yung ano, paggising niya, wala na yung mami niya kasi natid ko na ho sa, ano, sa airport. Pag uwi ko ng umaga, yun, hanggang ngayon, parang nahihirapan pa rin yung anak ko tanggapin na, kasi dumidede pa po siya dun eh.
Bata.
Hindi po namin kasi pinapano yun sa, hindi po kami bumibili ng gatas. Bali po sa,
E paano siya ngayon? Paano siya may gatas?
bali po, nakikita ko po siya nahihirapan, tinutulungan ko na lang. Parang nililibang-libang ko lang. Ngayon po kasi naghinto ako ng trabaho kasi yung dalawa nag-aaral. Tapos ako po nag-aasikaso.
Pero alam mo, Marlon, bakit mo pinayagan? Ganyan pala sitwasyon ng buhay niyo. Di sana nagpursige ka na lang.
Kasi po, yung, yung po kasi yung gusto niya bago po kami, bago po siya nag fifty fifty sa hospital. Tapos kasi maaga pa lang, nalaman ko na patay ng baby. Tapos sabi sa akin ng doktor, baka raw pati siya maapektuhan, magdasal na lang daw po ako. Kaya nung sa hospital may simbahan, bali po, pumasok pa ako doon. Sabi ko, buhayin niyo lang yung asawa ko. Papayagan ko siya sa gusto niya. Tapos yun, isang idlap, yung balita sa akin ng nurse, okay naman. Tapos, di pa nga po ako pinapapasok sa, sa operating room. Pinilit ko po, tapos pinagsuot po ako ng nurse kasi ayoko mawala ang asawa ko. Kasi mahal na mahal ko yun eh.
At is importante, ah, nandiyan ka, kasama yung mga bata. Kasi may mga magulang, hindi na kasama yung mga anak nila. Totally ulila yung mga bata. Maswerte pa rin sila at maswerte ka. Kapiling mo yung mga anak mo.
Oh, gan-, ganun po kasi nangyari sa akin, Kuya Will, na ulila. Kaya ayoko mangyari sa mga anak ko. Pipilitin ko po na maalagaan siya.
Ilang taon ba kontrata ng asawa mo?
Bali, two years po. Tap,
Naku, dalawang taon pa.
pipilitin niya po na ano, magpaalam sa amo niya na sa April. Kasi gusto ko pag-alis niya, ay pagbalik niya, papakasalan ko na po siya para ano.
Ano, sabihin mo.
Amang, alam mo yan, mahal na mahal kita. Salamat kasi kahit nung pumunta ako sa inyo, wala akong kasama magulang. Nakaintindi ka sa kwento ng buhay ko. Maraming maraming salamat. Kita mo naman, seven years. Mang, naghihirap tayo ng seven years. Yung two years, kakayanin natin yon. Tiwala lang, at saka lagi ka magdadasal. Huwag kang magpapatukso at hindi rin ako magpapatukso. Ako na bahala sa mga anak natin. Maraming maraming salamat at nagpursige ka mga makalis. Salamat, Mang. Ingat ka palagi. Mahal na mahal kita.
Sino kasama mo, Marlon? Sino kasama mo?
Ah, pinapakilala ko po sa buong mundo ang aking dadatila.
Ano?
Hello, Will!
Tita mo?
Opo, dada po kasi yung tawag.
Adada ang tawag. Nanay Stella, oh, kayo tiyahin niya.
Oo, Will!
Huwag niyo ako sigawan. <laughs> Nanay, ano gusto niyo sabihin sa pamangkin niyo?
Ah, Marlon, magpapakabait ka palagi at sana huwag mong mababayaan ang mga anak mo para hindi matulad sa iyo. Mahalin mo sila, talagaan mabuti. Magpapakabait ka lalo at huwag makalimot sa ating Panginoon. Salamat din dahil sa pamamagitan mo nakarating ako dito. Nakita ko si Kuya Wil! Si Will! Nakita ko sa personal! Yay!
Hey! <laughs> Ano gusto mo sabihin sa tiyahin mo?
Um, maraming maraming salamat kahit minsan lang tayo nagkita simula nun. Yung mga pag- pangangaral mo sa akin, tinatandaan ko naman palagi yun. Kasi gusto ko balang araw makapagtapos yung mga anak ko ng pag-aaral, kaya kailangan kong sumunod sa mga payo nyo. Maraming maraming salamat.
Salamat din, pamangkin.
Yung mga jacket si nanay. Yan ang binibigyan.
Salamat, Will!
Parang tubig! <laughs> Okay?
Salamat, Will!
Ano nga na?
Uy, masaya lang, masaya!
<laughs> Bigyan mo ng dalawang libo, pambingo.
Yes! Thank you, Will!
Siya na kayo. Marami pa tayong bibigyan. Okay, nanay, ha?
Malaki na to, Will!
Malaki daw, isang libo na lang, isang libo na lang.
Sobra-sobra ito galing pamasahe, galing Laguna.
Saan ba kayo galing?
Galing, galing pa akong Laguna.
Laguna. Ilan ba anak nyo?
Apat!
Si Mister, si tatay.
Construction.
Anong trabaho?
Labor, labor.
Lebor, lebor. <laughs> Mukhang masarap kayo. Palagi yung asawa nyo, tuwan-tuwa. Lagi may bulak sa tenga, no? <laughs> Lagi. Nanay Estela, salamat po.
Salamat din, Will!
Okay, sige ba? Wala ka naman! <laughs> Mahal na na talent.
Sasayaw, Pare Will!
Sasayaw, panoorin natin. Ito po sa ating isang mason sa construction, Marlon! Galing! Marlon! Sampung libo!
Salamat, Pare Will!